Matagal na naisip ito. Pero ngayon, tila lahat ay masyado ng maliwanag. Hindi pinahalagahan ang halaga ng taong laging nandyan. Naiwan sa tabi ang isang tao na nais lamang magtagal, na nag-alok ng pinakamahusay, kahit naiwanan. Hindi naisip kung gaano kahalaga ang presensyang iyon hanggang ang katahimikan ay maging kawalan. Ngayon, ang kawalang iyon ay nagsasalita. At ang pagsisisi ay bumigat. Ang mga simpleng kilos ay nawawala. Ang mga sandaling tila maliit, ngayon ay masakit sa sobrang laki. Ito ay bihira. Ito ay totoo. At ito ay nawala. Marahil may puwang pa para ayusin ang mga nabasag. Ngunit posible lamang ito sa pamamagitan ng pagiging mature, katapatan, at mga aksyon. Walang mga pag-uulit. Walang mga dahilan. Walang mga maskara. Dahil kapag may nawala ng ganito, ang mundo ay nagpapatuloy ngunit hindi na tulad ng dati. Minsan, tanging ang oras ang may lakas na sabihin ang mga bagay na hindi kayang ipaalam ng sinuman. Tanging ang oras ang nagpapakita ng may kalupitan ng mga bagay na pinilit nating hindi makita. Ang halaga ng taong naroon, matatag, kahit na hindi pinansin. Ang katahimikan ng taong sinisikap na manatili, kahit na ipinagpaliban. Ang presensyang iyon na tila maliwanag hanggang sa ito ay mawala. Kapag ang isang tao ay umalis ng tahimik, nang walang iskandalo, nang hindi namimilit, nang hindi humihingi ng anuman, madali itong isipin na wala itong iniwan. Ngunit ang etyo ng totoong halaga ay nandyan pa rin, tahimik, tuloy-tuloy, at malamig. At darating ang panahon na hindi na natin maiiwasan ito. Dito nagsisimula ang bigat. Ang bigat ng pagtanggap na lahat ng kailangan ay narito na. Na ang kapayapaan ay nasa mga simpleng pag-uusap, sa mga kilos na walang umaalala. At ang pag-ibig ay hindi nawala dahil sa kakulangan ng damdamin, kundi sa kakulangan ng pananaw. Hindi pinahalagahan ang halaga ng nariyan. Ng taong nakinig kapag walang nakikinig. Ng taong nakakita ng higit sa mga pagkakamali, nang walang hinihinging kapalit. Ngunit hindi ito nakita. Hindi ito naintindihan. Ipinagpaliban ito para sa susunod na pagkakataon, para sa kapag may oras, para sa sa susunod pa na kailanman ay hindi dumating. Ngayon, ang kawalang ito ay nagsasalita. At ang dati tila garantisado, ngayon ay parang isang bagay na napakalayo. Ang katotohanan ay tanging pagkatapos ng pagkawala ay saka natin nauunawaan ang pagkakaroon. Tanging pagkatapos ng wakas ay saka natin nauunawaan ang simula. At saka lamang, kapag wala ng mga sagot, ay saka natin nakikita ang halaga ng mga tanong na hindi pinansin. Walang masyadong nakakapansin kapag ang isang tao ay tahimik na nagsisimulang magpaalam. Ito ay banayad. Halos hindi nakikita. Unti-unting nawawala ng pagnanais na makipag-ugnayan, magtanong, at magbigay. At sa huli siya ay basta na lamang nawawala. Ngunit ngayon na nawala na ang lahat, wala nang paraan para magpanggap na walang nagbago. Dahil nagbago na. Nagbago ang paraan ng paglipas ng mga araw.
Nagbago ang dinadala sa gabi. Nagbago kahit ang mga bagay na kulang, kahit na hindi ito kailanman nahayag ng malakas. Sinasabi ng ilan na ang panahon ay nagpapagaling. Ngunit, minsan, ito ay nagpapakita lamang ng mas malinaw kung gaano kasama ang pag-aalaga sa sugat. Kung gaano karaming bagay ang nawala dahil sa kawalang ingat. Kung gaano kalayo ang nalayo dahil sa ego. Kung gaano kalayo ang pag-ibig na hindi pinansin sa ngalan ng pansamantalang libangan. At ito ay hindi nawawala. Ito ay hindi nagiging walang halaga sa ibang mga mukha, sa ibang mga boses, sa ibang mga kwento. Dahil ang totoong naranasan, ang buo, ang tapat ay walang kaparis. Maaari tayong subukang magpatuloy. Ngunit alam ng katawan. Naramdaman ng kaluluwa. Nairekwesito ng hindi malay. Marahil wala ng pagbabalik. Marahil ang umalis ay natutong protektahan ang sarili ng labis upang tanggapin ang pagbabalik. Marahil huli na. Ngunit may isang katiyakan na patuloy na nananatili, ito ay pambihira. At ito ay nawala. At kapag may nawalang pambihira, ang mundo ay nagpapatuloy, ngunit hindi na ito pareho. Ang lahat ay nagkakaroon ng ibang lasa. Isang presensyang wala sa lahat. Isang pananabik na hindi na para sa isang tao, kundi para sa sinumang nawala sa harap ng sariling sarili. Ang mga alaala ay dumarating ng unti-unti. Una ang mga pinakamatindi, ang mga sandali na tila walang hanggan. Pagkatapos, ang mga maliliit, ang paraan ng pagtingin, ang mga katahimikan na nagbibigay ng kapanatagan, ang mga detalye na wala ng iba pang nagkaroon. Ang mga piraso na ito ay nagiging pahirap. Dahil ipinapakita nito na hawak mo na ang lahat, at gayunpaman ay pinabayaan mong dumulas. Hindi sa sama ng loob. Ngunit sa imaturidad, sa ego, sa kawalang presensya. Dahil hindi naunawaan na ang mga ganitong tao ay hindi na muling dumarating. At ngayon, wala nang takasan dito. Ang nakakita, nakita na. Ang nakaramdam, nakaintindi. At ang nawalan, may dalang pasanin. Ngunit ano ang dapat gawin kapag alam na ang pagkakamali? Kapag ang panghihinayang ay walang lugar para sa paghingi ng tawad? Ang ugali ay subukang isulat muli ang kwento. Magpadala ng mensahe. Humingi ng isa pang pagkakataon. Ipinapangako na magiging iba ang lahat. Ngunit hindi laging may puwang para dito. Hindi lahat ng pagkakamali ay nagbibigay ng pagkakataon na bumalik. Hindi lahat ng pagkawala ay tumatanggap ng pagbabalik. At hindi lahat ng tsi pasensya na ay nakakabuo muli ng pusong natutong magsara. Dahil dito, ang pagkakasala ay nagiging patuloy na kasama. Hindi ang pagkakasala na humihinto, kundi ang yaong nagpapaalala, araw-araw, kung ano ang nawala. Maraming tao ang sumusubok na hanapin sa iba ang mga bagay na nawala. Ngunit ang naging natatangi ay hindi kailanman maulit. Maaaring may mga abala. Maaaring may kasamahan. Ngunit hindi magkakaroon ng kapayapaan. Hindi magkakaroon ng katulad na pag-akyat.
Hindi magkakaroon ng kwento na hihinto sa tinig ng konsensya. At ito ang tahimik na parusa ng hindi pinahalagahan habang may pagkakataon. Ang panghihinayang. Hindi bilang parusa ng iba, kundi bilang refleksyon ng lahat ng tinanggihan mong makita. Ng lahat ng nakuha at hindi inalagaan. Ng lahat ng narinig at hindi naunawaan. Ng lahat ng nabasag dahil sa kayabangan. May oras pa ba? Marahil. Ngunit ang tunay na tanong ay hindi ito. Ang tanong na kumakabulong sa loob ay, kung ang umalis ay alam kung gaano kalaki ang lahat ng ito na nagbago sa loob, babalik ba? Ang sagot ay hindi nakasalalay sa mga salita. Nasa mga kilos ito. Nasa panahon na ginugugol upang gawin ang mga bagay na dati ay ipinagpaliban. Nasa tapang na aminin ng hindi sinusubukang ipaliwanag. Nasa kahandaang muling bumuo ng hindi humihingi ng kapalit. Dahil ang sinumang nasaktan sa pagtatangkang manatili, ay hindi babalik dahil sa mga pangako. Babalik dahil sa tunay na pagbabago. At kung minsan, hindi na babalik. Ang tunay na nakakaramdam ay hindi sumusubok na punan ito ng mga abala. Sinusubukan niyang intindihin. At kapag bumagsak ang ibang impormasyon, ang lahat ay nagkakaroon ng ibang bigat. Ang mga pag-uusap na dati ay walang pakialam ngayon ay nagiging mahalaga. Ang mga yakap na tila karaniwan ay nagiging mahalaga. Ang katahimikan na dati ay hindi pinansin ngayon ay higit pang mahalaga kaysa anumang salita. At hindi mapupuno ang ganitong klase ng pagkukulang. Tanging dala-dala lamang. Hindi sa galit. Bagkus sa kamalayan ng mga bagay na nawala. At sa kasiguraduhan na, kahit gaano pa katagal ang panahon, may mga tao na nag-iwan ng mga bakas na hindi gumagaling. Ang pagsisisi ay may mapait na lasa, at karaniwang sumusunod ito sa pagmamataas. Dito dumadating ang pagkaunawa, ngunit wala nang nakikinig. Kapag sumisigaw ang puso, ngunit wala nang sumasagot. Kapag inaamin ang pagkakamali, ngunit wala nang puwang upang ito'y maayos. Ano ang natitira? Natataguyod na harapin ang sakit. Natataguyod na huwag ulitin ang pagkakamali. Natataguyod na kilalanin, kahit sa katahimikan, ang halaga ng mga nawala. Natataguyod na alalahanin araw-araw na ang tunay na pagmamahal ay hindi humihingi ng kahusayan, kundi pagkakaroon. At na, kapag may isang bihirang tao na dumating, ang pinakamalaking pagkakamali ay tratuhin itong biyasa. Ngayon, iisang katotohanan lamang, ang umalis ay umalis dahil madalas na naiwan, kahit na nandyan. At ang nanatili, ngayoy nauunawaan masyadong huli na. Ngayon, ang tanging magagawa ay harapin ang pagkukulang. Dahil wala ng paraan upang iwasan ito. Walang pangdistrasyon na makakapag-alis ng mapait na lasa ng mga nasayang.
Walang dahilan na makakapagtakip sa kakulangan ng presensya. Walang argumento na makakapagpawala ng sakit ng mga sumuko na sa katahimikan. Hindi ito tungkol sa parusa, kundi sa bunga. Sino mang nagtatanim ng kawalang presensya, umaani ng katahimikan. Sino mang nagpapanggap na hindi nakikita, ay nagiging harapin ang di matiis na refleksyon ng sariling pagtalikod. At dito nakatago ang pinakamalupit na bahagi, ang maunawaan ang lahat kapag wala ng kasama upang ibahagi. Ang maintindihan ang halaga ng isang bagay kapag wala ng pagkakataong makuha ito. Ang kilalanin ang kahalagahan masyadong huli na. Nagbabago ang routine. Ang katawan ay nahihirapang dumaan sa mga araw na dati magaan. Anumang bagay ay nagiging alaala, isang kanta, isang kalye, isang linyang sinabi ng iba. At lahat ay nagiging trigger. Dahil kapag may nawalang taong totoo, nagpapatuloy ang buhay. Ngunit sa loob, may isang bagay na nababasag at hindi na ito babalik sa dati. At ang pinakamasakit ay malaman na ito ay hindi dulot ng iba, ng pagkakataon, o ng panlabas na pagkakamali. Ito'y decision. Ito'y pagtalikod. Ito ay labis na pagmamalaki upang maramdaman, upang marinig, upang tumingin sa mata at sabihin, mahalaga ka. Ang pangungusap na ito, na kailanman ay hindi nasabi. Ngayon ay umaabot sa ating pandinig. Sa kwarto, sa daan patungong trabaho, sa gitna ng gabi. Umaabot ito sa mga lugar kung saan dati ay may komportableng katahimikan. Ngayon, mayroong ingay sa loob. May ilang mga aral na dumarating ng huli. Ang iba, dumating ng sobrang huli. At ito isa ito sa mga yon. Ito ay isang aral na dumarating ng walang guro, ngunit may dalang sakit. Walang simpleng paliwanag, ngunit may nakakabagbag pusong kaliwanagan. Dahil minsan, tanging pagkatapos mawalan, saka lamang natin napapansin kung gaano tayo iniibig. At kung gaano tayo hindi nakabawi. Hindi ito kakulangan ng pag-ibig. Ito ay labis na pagkaabala. Ito ay takot na nagkunwaring malamig. Ito ay pagmamalaki na nagpapanggap na lakas. At sa huli, tanging panghihinayang na lamang ang natira. Isang panghihinayang na hindi humihingi ng atensyon o nagnanais ng palakpakan. Dala lamang nito ang sariling bigat araw-araw. Sa wakas, ano ang mas mahalaga, makapagsabi ng huli o hindi kailanman makapagsabi? Ang sagot ay tila halata, ngunit hindi nagbibigay ng ginhawa. Dahil, kahit na dumating ang kaalaman, hindi nito ibinabalik ang tao. Hindi nito na ibabalik ang mga araw, ni pinapakalma ang mga tahimik na iyak. Ipinapakita lamang nito, ng may kalupitan, kung gaano ang nawala dahil sa kakulangang magpakatatag, sumuko, at umibig ng buo. Ito ay uri ng pagkawala na hindi mo malalampasan. Ipinapasa nito bilang isang buhay na paalala ng kung ano ang maaaring nangyari. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, kung ilang tao ang dumaan. Walang makapagpapalit. Walang makakapagsagawa muli.
Walang makakapagpahupa. Kapag nakatagpo ang panghihinayang sa kamalayan, lahat ay nagbabago. Wala nang pagmamadali. Wala nang paghahanap ng mga sagot. Wala nang pagtatangkang magmukhang maayos. Ngayon, kinikilala mo, ito ay isang bihirang tao. Isang taong nandyan sa mga maulap na araw. Na nakinig kahit na walang nakakaalam kung ano ang sasabihin. Na naniwala kahit na hindi siya pinaniwalaan. At sa huli, umalis hindi sa kakulangan ng damdamin, kundi dahil sa pagkapagod. Ito ay pag-ibig. Ngunit isang pag-ibig na walang lakas upang tumagal ng mag-isa. At kapag ang nagmahal ng ganito ay umalis, hindi ito dahil sa drama. Ito ay dahil sa pagod na sa labis na pagtatangkang. Kaya ano na ang natitira ngayon? Ang natitira ay ang magpatuloy. Ngunit iba. Walang mukha ng maskara. Walang mga dahilan. Walang pagyayabang na labis na nagbaluktot sa mga bagay na dapat ay simple. Nanatili ang pag-usad sa kabila ng sakit. Tanggapin na hindi na bumabalik ang panahon. Na hindi lahat ng kapatawaran ay may kasamang pagbabalik. At na hindi lahat ng nawalang pagkakataon ay muling lilitaw. Kailangan maunawaan na ang mga tao ay hindi basta sumuko. Dahan-dahan silang sumusuko. Sa bawat katahimikang hindi narinig. Sa bawat yakap na tinanggihan. Sa bawat tingin na pinabayaan. Hanggang wala nang natira upang panatilihin silang narito. At ano ang mangyayari sa mga napagtanto ang lahat ng ito ng huli na? Magdadala ng mas mabigat na puso. May mas nakatutok na mga mata. May mas presensyang kaluluwa. Ngunit wala ang taong iyon. Dahil hindi palaging may pagkakataon na ipakita kung gaano ka nagbago. Hindi palaging may puwang para magsimula muli. At hindi palaging ang umalis ay nais na bumalik. Dahil ang mga kailangan umalis upang mabuhay, kadalasang hindi bumabalik. Hindi dahil sa pagmamataas, kundi dahil sa proteksyon. At ngayon? Ngayon, magdadala sa sarili. Matututo. Igagalang ang katahimikan na naiwan. Ngayon, mauunawaan na ang pag-ibig ay nananatili lamang kung ito'y inaalagaan. At ang nagmamahal ay hindi naghihintay ng walang hanggan para sa pagkilala. Ngayon, ang mundo ay sumusulong. Ngunit sa loob mayroong naiwan. Isang bagay na hindi babalik. Isang bagay na hindi mauulit. Isang bagay na hindi malilimutan. Dahil may mga pagkawala na hindi sumisigaw. Sila ay bumubulong. Bumubulong sa katahimikan ng madaling araw, sa mga sandali sa pagitan ng isang kaisipan at iba pa, sa mga walang laman na espasyo kung saan dati ay may presensya. Bumubulong ang mga alaala. Bumubulong ang mga bagay na hindi nasabi. Bumubulong ang mga dapat na nagawa ngunit hindi ginawa. At ito ang higit na nag-torture, ang ganap na kamalayan ng mga bagay na nawalang pagkakataon. Hindi dahil natapos na kundi dahil nabasag.
Dahil sa kapabayaan. Dahil sa indifference. Dahil sa absurd na ideya na ang isa ay palaging nandyan. Ngunit walang nananatili kung saan siya ay nararamdaman na hindi nakikita. Walang sumusubok ng walang hanggan kapag lahat ng inaalok ay pinabayaan. Walang nagpapatuloy na nagbibigay kapag walang kapalit. At isang araw, nang walang babala, ang dati nagiging constant ay nawawala. At hindi mahalaga kung gaano mo subukang palitan. Walang makakarating. Walang makakatouch sa parehong punto. Dahil hindi ito basta sinuman. Ito ay ang taong iyon. Ang taong nakakita sa kabila ng kaguluhan. Ang taong nananatili kapag sumusuko na ang lahat. Ang taong tunay na nagmamalasakit. At umalis hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa pagkapagod. At ang pinakamasakit sa lahat ay ang malaman na ito ay nararapat. Hindi ang pag-iwan mismo, kundi ang resulta nito. Dahil ang sumusugat ng paulit-ulit, nawawalan ng karapatan sa pagbabalik. Dahil ang hindi nakikinig habang may oras, ay pagkatapos sumisigaw sa kawalan. Ngayon, ang lahat ay tila nagkakaroon ng kahulugan. Ngunit ngayon lang. Kapag wala ng mga usapan na nakabinbin. Kapag wala ng presensya mula sa kabila. Kapag wala ng mga mata na dapat tanawin at walang mga kamay na dapat hawakan. Madaling isipin na palaging magkakaroon ng oras. Na ang imamaya na lang tayo mag-usap ay sapat. Na ang hindi naman ganun ay nag-justify. Ngunit ang oras ay hindi nagpapatawad sa mga nagpapaliban ng damdamin. Ang oras ay malupit sa mga nag-aantala ng pag-aalaga, pag-ibig at presensya. At kapag natapos na ng orasan ang pagkakataon, nagsisimula ang puso na dalhin ang mga bagay na iniiwasan nito sa mahabang panahon, ang pagkakasala, ang pagkawala, at ang katiyakan. Ang katiyakan na hawak ang lahat sa mga kamay. At dahil sa kayabangan, takot o pagkagambala ay basta na lang pinabayaan. At ito ay di masakyan. Walang nag-uusap tungkol dito sa mga pang-araw-araw na usapan. Ngunit may mga tao na may ngiti sa labas at nagdadala ng mga panghihinayang sa loob. Mga taong tila okay, ngunit binabalikan ang mga alaala na para bang nangyayari pa rin ngayon. Mga taong natutulog at bumangon na may isang pangalan na nakadikit sa dibdib. Mga taong hindi makaalis dahil nawala ang dapat hindi umalis. Ngunit ngayon, hindi na ito nakasalalay sa kagustuhan. Nakasalalay ito sa pahintulot. At maaaring hindi ito kailanman dumating. Dahil ang umalis dahil sa pagmamahal sa sarili ay hindi babalik dahil sa awa. Ang umalis matapos ibigay ang lahat ay hindi babalik dahil sa pangako. Ang natutong kumunsika ay hindi babalik sa dahilang mawalan. At ito ang sumisira. Alam na ang tanging paraan upang ituwid, marahil ay tanggapin. Tanggapin na ang sakit ay pinukaw. Tanggapin na ang isa ay itinulak palayo. Tanggapin na ang oras ay hindi nag-aalok ng pagbabalik, kundi mga aral lamang. At kung gayon, ang natitira na lang ay alaala. Ano ang sinabi?
Ano ang naramdaman? Ano ang nanatiling hindi nasabi? Nananatili ang alaala ng kung sino siya, ng kung sino ang naririyan, ng kung sino ang sumubok. At nananatili ang kalungkutan. Hindi yung pagiging nag-iisa, kundi yung hindi na makita ng taong tunay na nakakita. Ang kalungkutan ng malaman na, kahit gaano karaming posibilidad, wala nang humahaplos tulad ng pagmamahal na yon. Walang nakikinig tulad ng pagdinig na yon. Walang nakakaunawa tulad ng tahimik na tingin na yon na umunawa sa lahat. At, habang tumatagal, nauunawaan, hindi lang ang pagkawala ang masakit. Ang sakit ay ang malaman na ang pagkawala ay dulot ng isang tao. At ang nagdulot nito ay ang taong higit na nangangailangan ngayon. May mga pagkakamali na mahal ang halaga. Ngunit ang mga kinasasangkutan ng mga tunay na damdamin ay nagkakahalaga ng higit pa kaysa sa sinumang iba, umaabot ito sa kapayapaan. Ang kapayapaang malaman na ginawa mo ang makabuti. Ang kapayapaang matulog na alam mong nag-alaga ka. Ang kapayapaang hindi itinulak ang isang tao palayo dahil sa kakulangan sa isip. At ngayon, ngayon ay wala ng ganitong kapayapaan. Ngayon ay may isang puso na pagod na nagpapanggap na nakapagpatuloy. Isang dibdib na puno ng mga alaala na hindi nasabi. Isang isipan na paulit-ulit na binabalikan ang lahat. At isang oras na nagpapalakas lamang sa nawala. At kung isang araw ay muling bumalik ang buhay sa parehong landas, wala nang magiging katulad. Dahil ang dumaan sa sakit ay natututo. Ang natututo ay nagpoprotekta sa sarili. At ang nagpoprotekta ay hindi na umibig sa parehong paraan. Kung ito ay nakaapekto sa iyo, ibahagi. Ikomento ang iyong pananaw, mag-subscribe sa kanal at iwanan ang iyong like.